Tinatayang 15% ng populasyon sa buong mundo ay may kapansanan at 80% sa kanila ay naninirahan sa mga bansang may mababa o katamtamang kita. Para sa marami, ang buhay ay maaaring maging hamon dahil sa mga hadlang sa pag-access ng mahalagang serbisyo tulad ng edukasyon at serbisyong pangkalusugan. Pero sa tulong ng mobile phone, nabibigyan ng pagkakataon ang mga may kapansanan para pagaanin ang kanilang pang-araw-araw na gawain kagaya ng pagkonekta sa mga kaibigan at kamag-anak, paghahanap ng transportasyon, pag-manage ng kanilang pera at iba pang gawain na dati mahirap para sa kanila. Siguro napapaisip kayo kung paano nga ba gumagamit ng mobile phone ang isang taong hindi nakakakita o nakaririnig. Ang mobile phone ay mayroong accessibility feature na nakatutulong sa mga taong may kapansanan para magamit nila ito. Para sa mga taong malabo ang nakikita, maaaring gumamit ng magnification para gawing mas malaki ang mga bagay sa screen. O kaya naman ay palitan ang mga kulay at contrast nito. Para naman sa mga bulag, maaaring gamitin ang talkback at makinig sa kanilang phone nang hindi kailangang makita ang screen. Para sa mga taong may mahina o walang pandinig, maaaring i-on ang sound amplifier para gawing mas malinaw ang mga tunog. Samantala, pwede naman i-on ang caption para makita ang mga salitang sinasabi sa screen. At panghuli, pwede ring i-on ang live transcription para makita kung ano ang sinasabi ng iba bilang text sa screen. Maraming tao ang hindi nakaalam ng mga accessibility feature na ito, lalo't higit kung paano ito gamitin. Ang mga taong may kapansanan ay gumagamit ng phone sa parehong dahilan kung bakit ito ginagamit ng iba. Kaya naman, malaking tulong ang accessibility feature na ito para sa kanila. Bakit hindi natin sila tulungan ma-maximize ang paggamit ng mobile phone sa pamamagitan ng assistive technology?